ako. na sa karinderya ni Michael sa ilahang Luis Pasugo. Doon rin sa Starwell, dali rin yun yung kita. Nahadali ang pinakalamin ng sudan. Ano tayo ba? Batsoy. Batsoy? Tayo, batsoy. Napo Batsoy. batsoy, Batsoy. Tapos, na tayo putsero. Hindi mo kinang mabot paglayo. Kaya na rin. Sulit na sulit na rin. Ang pigol sa paman mo o na like chicken skin introduce na akong tanan eh idol na ako ng kusinero direct mo ni siya si Michael bakso mong ita na bakso eh dito ni o live over overload paris bang bang na bora to guys tumitaan lang ninyo dari sa taklobo unahan rasa sa ha bye bye ay subscribe ko ipalo ko ninyo sa buwang youtube channel